Ayan mga kadiskarte, tupa oh. Ang daming tupa oh. Ayan oh. May bibi pa sila oh. Yun oh. Ayan. Ang ganda ng bibi oh. Nagsip pa lang ang balahibo, wala pang ano oh. Ayan, pero yung mga matanda na oh. Ayan oh. Ayan, ang daming tupa oh. Ayan oh. Kuha na ang ano niya yun. Yun. Ayan. Ang lalaking tupa. Ang balahibo niya oh. Parang basahan na dinikit. Ayun. Wow. Oh. Ayan. May dalawang bebe. Sarap yata ang alaga nito ganito. Ano kaya ang karne nito? Masarap yata ang karne nito eh. Ayan.